Hello mga kababes! Mapagpalang araw po sa inyo lahat. For today's video ay nandito tayo sa Baclaran Terminal. Dahil nga po, ang Ate Babes po ay magsisimba sa Baclaran. Kasama siyempre ang aking asawa. Ayan, ngayon po ay first Wednesday. At uh, siyempre, nagpapatila po tayo ng ulan dahil bigla pong umulan. Bumuhos ang ulan mga kababes dito sa Baclaran. Habang nasa L R T kami ay biglang umulan mga kababes. Kaya naman, medyo nagpapatila pa tayo ng ulan dito. Ayan mga kababes, samahan po ninyo ang Ate Babes dito sa Baclaran ngayong first Wednesday of the month. Ayan. Kababes, at uh, nandito na nga tayo sa may baba at lalabas na tayo dito sa exit. Siyempre, ito ang ating beef card. Ayan. Gumamit tayo ng beef card mga kababes. Walang gaanong tao ngayon. Ewan ko. Siyempre, update tayo dito sa baba. Ayan. Look. Ayan ang baba mga kababes. Dito sa Baclaran Terminal Plaza. Ayan. Ayan. Baba na tayo mga kababes. Kasi medyo tumila na po yung ulan. Walang gaanong tao ngayon kahit first Wednesday. Ayan. Mas maganda kasi na mag-L R T kapag pupunta ka dito kasi mabilis ang biyahe. Ayan. Ayan mga kababes. Mukhang may bago na dito sa Baclaran kasi nagkaroon na ng passage dito. Oh. Dati wala ito. Ay, sorry. Dati walang ganito or siguro may ginagawa. Kaya may ganito. Pero mas okay na rin to mga kababes na mayroon talagang daanan. Kasi ang hirap eh. Yung nagsasalubungan ang mga tao. Exit. O iyan, nandito na tayo sa may uh, Terminal Baclaran Shopping Mall. <laughs> Ayan. Sa taas ito mga kababes. Ayan. Hmm, dami din ano dito. Dami din kasing mga uh, mabibili dito na mura. Mga stall. Ayan. Ayan mga kababes, pasyalin muna tayo dito sa Baclaran Grand Terminal Shopping Mall sa taas.
Ayan. Ayun o, hanggang dun. Medyo madaming tao din. Pero mas madami minsan dito. Punong-puno. Pag ganitong first Wednesday, parang wala masyado kasi parang masama yung panahon mga kabibs. Kaya siguro ganun, walang gaanong tao. Ayan. Ayan, daming paninda dito, mga wholesale dito mga kabibs. Ayan. Dami. Before tayo magmisa, <laughs> dahil nga medyo late na tayo nakarating dito at mag uh, one o'clock na ng tanghali mga kababes, ay kakain muna kami dito sa Chowking kasi nagugutom na yung asawa ko. Ayan, madaming tao dito ngayon mga kababes. Waiting tayo sa order natin. Ayan, number forty. Kasi hindi, hindi kasi nag-almusal yung asawa ko kaya nagugutom na siya. Galing kasi siya sa work. Ayan. Alam naman, di pwedeng magutom. Ayan. Medyo matagal-tagal din po kasi sa simbahan kaya ano, kain muna tayo mga kabibs. Ayan. Ayan, dumating na yung order namin mga kababes. Ito muna ang aming food for today. Ayan, mag-lunch muna tayo mga kababes. Almusal na may kasamang lunch. Ayan, dito po yan sa Chowking, sa Baclaran. Hindi kinaya, nagutom na yung asawa ko. <laughs> Ayan, kain tayo mga kababes. Ayan mga kababes, kain na po tayo. Lunch na po. One o'clock na mga kababes, kaya wala din naman kami maabutan ngayon sa Baclaran. Kaya mas minabuti namin na unahin namin yung lunch para kahit magtagal kami sa simbahan, okay lang mga kababes. Ayan. Let's eat! Siyempre, my all favorite wonton mami. Oh, ang sarap mga kababes ng sabaw ng wonton mami kasi mainit. Ito lang na pagpipilian namin kainan dito sa Baclaran. Kung hindi Chowking, Jollibee, or K F C. Ayan. Kaya dito na tayo sa Chowking para mayroong mainit na sabaw mga kababes. Mm-hmm.
Medyo alanganin kasi yung table natin mga kababes, hindi tayo makapag-video ng maayos kaya ganito lang. One, two, mami. <laughs> Sarap. Biglang umulan mga kababes kasi kaninang umaga medyo makulimlim lang. Kala ko hindi matutuloy yung ulan pero pagdating namin sa may Pedro Gil, ayun, ang lakas na ng ulan mga kababes. Favorite ko talaga yung Wanton Mami ng Chowking mga kababes. Siyempre, nagpa-thank you na tayo kay Lord para sa mga blessing natin.
Siomai. Nagalaw ang cellphone. Sarap ng halo-halo mga kabibs, oh. Halo-halo. Maliit lang kasi hindi naman kayang ubusin pag malaki masyado. <laughs> Busog na. Mawala ang diet ni Ate Babes pag ganyan. Ayan mga kababes, tapos na po kami kumain. Ayan, <laughs> naglalaro yung asawa ko. Medyo nagpapahinga lang kami ng konti mga kababes. At diretso na po kami sa simbahan. Ayan. Samahan niyo po kami mga kababes. Kaya tayo papuntang Baclaran Church mga kababes at talagang hindi pa rin pala tumigil ang ulan at doon sa dinaanan natin mga kababes ay baha, may tubig. Kaya dito tayo sa gilid-gilid dumaan. Ayan oh. Ayan oh, may tubig na doon oh. Baha. Ayan. Kaya hindi rin ako nakapag-vlog doon sa baba ng uh, Baclaran Shopping Mall kasi nga po mga kabibs may tubig baha. Ayan. Dito tayo. Gilid-gilid tayo mga kabibs kasi nga ano, may tubig. Mabilis bumaha dito. <laughs> Ayan, buti na lang dito wala na. Hmm, biglang umulan eh. Biglang umulan mga kabibs. Ayan. Eto na tayo. Malapit na po tayo sa Baclaran Church. Kung kailang first Wednesday, saka umulan. Hmm.
Buti sa banda dito walang tubig. Doon sa dinaanan namin mga kababes, may tubig na ang kalye. Dito wala. Mabuti naman. Sana wag nang umulan, wag nang lumakas yung umulan para paglabas natin ng simbahan ay wala nang tubig. Ayan mga kababes. Parin tayo sa Baclaran. Medyo maraming tao dito mga kababes. Mm-hmm. Ayan. Mabuti na lang at dito'y walang tubig. <laughs> Thank you Lord. Ayan o. Ayan, malapit na ang ano, tugtugan ng Pasko na. Ayan na mga kababes. Ang daming tinda dito.
T-shirt one hundred, overruns t-shirt one hundred, overruns t-shirt one hundred, overruns t-shirt one hundred, overruns t-shirt one hundred.
Ah. Ayan mga kababes, nandito na tayo sa simbahan ng Baclaran. Ayan o. Ayan. Ang ganda din dito sa labas at napakaraming puno. Parang ang presko ng labas. Ayan. First Wednesday ngayon, kaya siguro mayroon ng misa. Ayan. Ah, ang daming tao mga kababes. Dito maraming tao sa simbahan. Ayan. Ayan mga kababes, nandito na tayo sa simbahan doon. Ayan. Ang daming tao dito sa Baclaran mga kababes. First Wednesday kasi. Dito sa simbahan po mga kababes. Ayan o. Punong-puno. Ayan. Tapos lang ng isang misa. Punong-puno ang tao. Ang loob ng simbahan. Ang daming tao mga kababes. Ang daming tao. Nobina na. Tara na dun sa nobina, be. Ayan, dito tayo sa loob. Ayan, nobina mas na mga kabibs.
Ayan si Mama Mary. Ayan mga kababes, dito na tayo sa loob ng simbahan at dito na tayo sa sunod na misa mga kababes. Ito ang um, misa. Binamas to mga kababes. Ayan. Ito na tayo. Ang daming tao mga kababes. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan kami mamamatay. Amen. Ayan. Ayan, tapos na po ang Novena Mass dito sa Baclaran mga kabibs. God bless po sa ating lahat. Ayan, oh. God bless po. Nagulat ako. Mamamatay sa Ayan mga, <laughs> parang ngayon ko lang ito napansin sa tagal-tagal na pumupunta ako dito. Nagulat ako dito mga kabibs. Ayan. Ayan mga kabibs, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa inyong Ate Babes dito sa Baclaran. Tapos na po ang misa mga kabibs. God bless po and I love you all mga kabibs. Bye! Ayan, ang daming tao.
Hindi na.